So, ito yung pinamili namin this evening. Ayan. So, nakaabot po siya ng one thousand two hundred twenty-one po lahat. So, ito yung pinamili namin. So, check natin. So, ayan. Bumili ako na kahit papano. Dalawa-dalawa na chichirya. Dalawang Oishi na red, yung maanghang. Tapos, meron tayong uh, inihaw na bangus. Then, meron tayong nagarayan na hot and spicy. Ito, dalawa din. Labasin. Pauna ni quartative, pero tips. Ayan. Continue po tayo. So, meron tayong Richie. Meron tayong Wata Tops na chocolate. So, Waffelo. Waffelo butter caramel. So, meron tayong dalawa po. Then, uy, Richie. Richies. Then, meron tayong ganito guys, oh. So, chocolate bean. Ayan, si chocolate bean. Ayan. So, bumili tayo nito kasi for the kids po. Ayan. Si chocolate bean. And then, bumili tayo ng lava cake pambaon sa mga bata ato. Then, meron tayong super sticks na ano, so, um, ube, ube flavor. So, bumili tayo ng uh, Sister Night Plus. Tsaka, panty liner. Para kung may maghanap po dito, so meron tayong maibigay. Salinas. So, bumili ako kasi may bumibili dito na pangkain sa kanilang mga aso. So, wow, ulam, kaldereta. And then, Youngstown. So, meron tayong pastillas. So, sixty pieces. Pastillas. <laughs> Pumili si Mister ng Efficascent. Hindi maanghang yung binili. Dapat maanghang dapat. Ayan, no. Personal use po yun. And then, meron tayong ano dito, guys. So, ice cream candy. Ayan. Ice cream candy. Meron to tayo. Ano, tag five pesos po itong bintahan na to. And then, meron tayong mga ganito, guys, sour candy. Ayan. Sellable masyado yung mga um, tawag nito. Mga sour candy, guys. Sellable dito po. Ayan. Kasi may time na may mga bata pong pupunta dito.
Ito siya, si Barbie. So, yung last, pumili ako ng ganito. Ang bilis lang naubos si Sar. Naubos na kanina si Sar, kaya hindi, ay Sar Gummy. Ito, M and M. Ayan. So, ilang piraso ba to siya? So, thirty pieces. Um, we'll see kung magkano. So, ito yung laman ng aming pinamili. Ayan. So, meron pa tayong mga ganito. Ayan. So, ganda po. So, ito yung mga pambata na mag-display natin, guys. Mga sellable po to na mga items. And then, ito siya, five pesos yung bintahan nito, guys. five pesos. Ayan. And then, yung mga stick-o namin is tatlo five. Pero nang nabasag. <laughs> Ang bilis lang talaga mabasag. Hinawakan ko to. Nabasag diretso. And then, meron, ano dito, isang, ano, isang cellophane. Ah, galing to sa, ano, dito lang malapit sa amin, guys. Kasi, yun na, marami ng empty sa taas. So, kailangan nating, ayan, kailangan, kailangan na nating mag-refill po. Ayan, oh, maraming bungal-bungal na po dyan sa harap. So, kailangan nating, uh, lagyan na po para maganda na din yung ating tindahan. Para kahit paano, maraming mga pagpipilian yung ating mga customer. So, check natin, meron tayong snacko. Ayan, dalawang snacko. Then, meron tayong tostas. Dalawa. Tatlo. So, meron tayong Piattos. Ah, ayan. Cheese na Piattos. Ito. Meron tayong pear, twenty-eight. Dalawa. So, tatlo. And then, dalawang, uh, sour cream. So, meron tayong cup noodles. Kasi may time talaga may maghanap ng cup noodles na chicken sotanghon. So, eto, uh, nabenta na yung isa. Dalawa yung sabi ko na mabili siya ng dalawang Tanduay Dark na lapad or senior. Ay, may bago na bingo. Ngayon pa lang ako nakakita nito. Ngayon lang kami bumili. Bingo Milky Vanilla Milk.
So, meron tayong juice. Sabi ko, bumili siya ng mga juices. So, may dalandan po tayo. So, two, four, six, anim, half dozen. Ano. Lahat ng mga juice ko dito na mga, yung tang, mga ano, basta lahat na powder na juice na nakasachet is, ano siya, twenty-five pesos yung benta namin dito sa tindahan, guys. Ayan, pineapple. And then, ah, dalawang peraso yung ano natin. Itong chicken sotanghon. So, dalawang peraso siya. And then, meron tayong cigarette na. Ah, ito na yung mga cigarette na hindi registered po. So, bumili siya ng tatlo. So, yung per piece nito is five pesos na. Pag may bumili na per pack is eighty-five po ang presyo to ninety. So, ayan. Ito lang yung mga pinamili natin uh, this evening kasi yun na nga kung ano yung benta natin for the whole day. So, kailangan din natin ipamili pagkagabi. So, ngayon, ang pinamili ni Mister is, ano, inutusan ko pala si Mister na aalis kasi wala po kaming mga Baygon katol. Pero yung andito is uh, Kingma. And then, ito na yung resibo natin. So, one thousand two hundred twenty-one. Tapos, yung, yung anak ko, inutusan ko naman din ngayon. So, ang init, guys. Palm oil kagabi ito na resibo. Saan kaya itong resibo ngayon? Wala na yung resibo. So, may pinamili si, ano, magkano na ba yung, yung Tanduay? Ay, yung Youngstown is twenty-two fifty. Mura lang talaga doon. So, mahal talaga dyan. Kasi yung presyo dyan, I think, twenty-four, ganun na. So, doon sa grocery is twenty-two point fifty. So, pag-ibenta dito, sa akin kasi is twenty-eight. twenty-eight pesos. So, ito lang yung ating pinamili this evening, guys. So, hanggang dito lang siguro, guys. So, sa uh, lahat ng ating mga new viewers, galing pa kami sa labas, guys. Kaya para tayong, ano nito, diyan na si Mister Dumating na. So, sa lahat ng ating mga new viewers, sa mga silent viewers natin dyan, sa mga subscribers natin, sa lahat ng mga kasari natin, sa lahat ng mga friends natin sa Y T. So, thank you so much sa mga suporta na binigay nyo sa akin. So, kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe, so don't forget to like, comment, and subscribe po. And pakihit na po sa notification bell para updated kayo sa susunod natin na mga videos. So, see you to my next vlog and bye-bye.